Tuwing lulusong ako sa ilog, may nagsasabi, maghagis ka ng barya doon sa ilog, magpapaalam ka. May tagapag-ingat dyan, may mga nalulunod dyan. Yan yung mga karaniwang na-encounter ko. May mga kapre dyan, may mga lumulutang na kabaong, sa Laguna, sa Batangas, sa Cavite, Quezon. Lahat ng pupuntahan ko, may sinasabi sila na gano'n. Uh, wala talaga akong agimat. Wala. Ang kinikwento ng mga tao dito, hindi ko alam kung totoo ah, may nagpipiknik daw dun sa bandang taas na yun. May dumaang igat daw. Umaga, nagpiknik sila. Dumaan daw yung ulo. Hapon na, yung buntot hindi pa lumalampas. <laughs> Grabe, gaano kalaki yun. Ba, may huli. Welcome to my office. Ito yung spot. Sa baba lang ng bahay namin. Ang bahay namin, dito sa taas. Maraming mga guho dyan. Meron din doon. Dalawang spot na magkasunod. Mahabang layon. Tingnan natin may mahuli. Okay guys, ito yung baba ng aming bahay. Nakikita nyo yan. May natumbang malaking akasya. Katapat niyan ang aking lumang bahay. Doon sa taas. Sa baba niyan, maraming lunggaan yan, mga batuhan. At dito banda sa bandang taas, marami din mga guho galing sa taas. Ito, hindi ko pa nahulihan ito. Tatlong taon na siguro. Pero dito, isang taon nakalipas, nahulihan ko na ito. Pero hindi ako nakakahuli na malaki dito. Siguro pinakamalaki na dyan, dalawang kilo. Walang malalaki dito. Kaya expect na ninyo, walang monster dito. Welcome to my office. Short hunting episode tayo. Solo vlogging. Tatawirin ko ang ilog na yan. Doon tayo sa kabila, magkakana. Pain ko kiwit. Meron akong labing limang kawil na inihanda. Pero bago tayo magkana, may mga tanong na gusto ko lang sagutin na ito madalas na encounter ko ito. Tuwing lulusong ako sa ilog, may nagsasabi, dapat daw maghagis ka ng barya doon sa ilog. Dapat daw magpapaalam ka, hihingi ka. Lahat yon, marami na ako na-encounter ng mga ganong bagay na paglulusong ako. Papaalam ka, hihingi ka, may tagapag-ingat dyan. Mag-iingat ka, may mga nalulunod dyan. Yan yung mga karaniwang na-encounter ko, hindi lang sa comment, pati yung paglusong ko. May mga kapre dyan, may mga lumulutang na kabaong, magpapaalam ka, at kung ano-ano pa. Ito guys, oh. Year two thousand five, two thousand three. Oh, sasabihin na natin twenty years ago, nung nilulusong ko to, napakadilim dito. Lumulusong ako mag-isa.
No, although naniniwala ako doon na meron talaga nagpapakita, pero hindi ko pinapansin yun, yung mga ganong bagay. Oo, nirerespeto ko yung mga sinasabi ng matatanda pag ako'y lumusong. Yung mga residente sa Laguna, sa Batangas, sa Cavite, Quezon, lahat ng pupuntahan ko may sinasabi sila na ganon. Salamat ko. Salamat sa pagpapaalaala. Pero bukod, ang paniniwala ko kasi mas superior tayo sa lahat eh. Gumawa ka ng tama, gumawa ka ng makabubuti sa kapwa mo. Basta gawin mo lang ang tama, may Diyos na nakatingin sa iyo, iingatan ka sa lahat ng gawa mo. Hindi mo na kailangan magpaalam kung kani-kanino, magpapaalam ka sa mga taga-ingat na yan. Ako'y naniniwala, mas makapangyarihan ng Diyos para maniwala tayo, may mas makapangyarihan sa lahat na kailangan doon tayo magpapaalam tuwing tayo lulusong. At awa ng Diyos, madalas nakakahuli tayo at malalaki pa. So siguro, yun ang uh, pwede kong, <laughs> yun ang maisasagot ko sa inyo, na wala talaga akong agimat. Wala. Purely ano lang yon, uh, swerte. Pinag-aralan ko yung mga spot. Tumanda ako ng ganito. Ang hilig ko pangangawil, kaya napag-aralan ko na mga galaw ng isda dito sa ilog. Hindi magtatagal, maubos din ito. Dagat naman tayo. Let's go. Magkana na tayo. Okay guys. Kakatapos lang natin magkana. Malapit na ito sa bahay. Kakaahon ko lang. May dadaanan lang kaunting kapirasong gubat dito. Overall, nakalabing siyam na kawil tayo. <laughs> Naparami ang lagay ko ah. Ah, yan ang bahay ko, yung banda sa likod ko. Punta naman tayo ng kubo. Doon sa kubo iwan ang mga gamit. May luma akong bahay dyan eh. Sakto alas sais. Tapos tayo. Sana bukas maraming mahuli. Ano lang ito. Hindi ko, hindi ako nag-expect na makahuli tayo ng malalaki. Mabababaw lang yung mga spot. At madalas pinaliliguan yung lugar na yan. Kaya bulabog palagi. Pero anyway, baka sakali pa rin tayo.
Okay. Eh, ito na yung aking kubo. Ah, see, malapit lang ito sa amin. Five minutes na lakad lang. Lusong. Sa amin na. Laki na aking kubo. Mga kambing ko umakyat na sa kanilang bahay. Pagilid na. Okay, magpapanlaw lang tapos uh, diretso uwi sa bayan. Okay guys. Uh, oops. Welcome to my office. Excited na ako. Hmm. May huli kaya ang ating mga kawil? Doon tayo nagkana kahapon. Start doon. Pababa. Hanggang doon. Sana may huli. Kahit isa lang. Ang kinikwento ng mga tao dito, hindi ko alam kung totoo ah. May nagpipiknik daw dito sa bandang taas na yun. Pupuntahan natin mamaya yon. Ang ganda kasi ng spot na yung paliguan, malinis, malinis kasi ang tubig doon. May dumaang igat daw. Eto, ang tubig dito ng level dito, medyo bumaba na. Makikita ninyo, basa yung tagiliran. No? Hanggang dyan ang level niyan. Kaya lang lumiit na. May dumaang igat. Umaga, nagpicnic sila. Dumaan daw yung ulo. Hapon na, yung buntot hindi pa lumalampas. <laughs> Grabe kung gaano kalaki yun. <laughs> Hindi ko alam kung totoo. <laughs> Pero anyway, pandaw na tayo. Let's go. Punta na tayo. Uunahin ko yun doon sa dulo. May mga kawil tayo doon. Unahin natin yun. Okay guys. Start na tayo na pamamandaw.
Mababaw lang itong spot na ito pero doon banda sa unahan natin, medyo lumalim. Hindi tayo mag-expect na makakahuli tayo ng monster dito. Kung may makakahuli man, maliliit lang. Short hunting session lang ito. Nasa baba lang namin ito. Hindi ako madalas mangawil sa lugar na ito dahil talagang pinipreserve ko lang ito. Ito, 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 ito. Dito tayo. Unahin natin ito. Yan. May kawil ako nilagay dito. Ayun, binatak na sa loob. Lagyan natin tong camera. Ayusin lang natin ito bago natin batakin. Solo hunting tayo eh. Yan. Kita nyo na ba? Oh, batakin natin. Teka dito. Aba, may huli. May huli. Nabatak. Lumalaban. <laughs> Sa ilalim ng bato. Ay. Sa kabila. May huli. May huli. May huli ito. Simulan natin dito. <laughs> May huli. Hindi ko alam kung malaki ito. Dito sa ilalim ng bato.
Sumunod na, sumunod na. Uy! <laughs> May huli igat. <laughs> Nasa pa ako. Ito na. Oh. Oh. Unang huli. <laughs> Swerte. Oh, ayan oh, unang huli. Hmm. Unang huli, igat agad. Ayos. Tago lang siya sa bato. Hindi makakawala ito. Dito lang sabit. Ayos ah. Buena mano. Hmm. Okay, okay. Ah, uh-huh. Okay guys, unang kawil. Huli agad oh. <laughs> Maliit lang. Wala pa isang kilo ito pero sob na. Buena mano. <laughs> Ah, swerte. Nakaisa na tayo. Next na kawil. Try natin dyan. Lugar na yan. Yan sa likod ng bato na ito. Ang ganda kasi ng spot na ito. Guys, ito, nagpa-prospect ako. Mababaw lang siya. Ito, hanggang tuhod ko lang oh. Pero napakaganda naman ng spot na yan. At palagay ko, merong nakatira. Ito yung kawil natin. Ito. Ba? Ba't umahon? Ito ang tinali ko rito. Pero umahon dito. Opa. Umikot siya. Mula doon, umikot, umahon dito. Ibig sabihin, nakawala.
Sayang to. Sayang nakawala. Ang igat kasi, pag pupumiglas yan, umahon dito. Hmm, halata mo agad eh. Oh. Talop yung uh, stainless ko. Coated kasi ito ng nylon. Nakawala. Sayang. Okay lang. Puntahan natin yung iba. Okay. Huling dalawang kawil. Ito. <laughs> Ay, walang huli. Oh guys, wala tayong huli dito sa spot na ito. Lalabas, isa lang huli natin. Doon sa Ilaya. Wala. Mm. Oh, nagdikit pa yung dalawang kawil ko. Nagsama pa. Nagtagpo pa sila. Short igat hunting session natin. May huli kaya lang di kalakihan. Pwede na to. Lutuin natin. Mga boss, ito lang ang huli natin, oh. Katamtaman lang siguro mga isang kilo, kulang-kulang. Pero alam nyo ba, ito ang pinakamasarap na size sa igat kumpara doon sa malalaki na huli natin. Sabi nga sa inyo, yung kasing laki ng lata ng sardinas, ito ang masasarap na lasa. Masarap na luto rito, marami. Pero ngayong araw na ito, lutuin natin sinigang sa sampalok. Oh. Ay, mga boss, masarap na sinigang. Kailangan iprito muna natin. Binabad ko lang sa suka, bawang, paminta, asin. Hintayin lang natin maluto. Kaya nga pala, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin. Papa-shoutout ito. Rojoy Fishing Adventure, Leo Dapat ng Iloilo, Ian Sonyo, Ron Official, Marwin Ortega, Cesar Evaristo, Manoy Nel Vlog, Sunny Cretencio, Jonel Igat Hunters, Richie Pililla ng Rizal, shoutout, Anthony Enate, Michael Diapera, D M Fishing Adventure, Kuya R D, Tita Lisa T V at Kalasag T V. Shoutout po sa inyo.
Mga boss, marami nagtatanong sa akin. Marami nagtatanong sa akin guys. Sa Facebook, sa YouTube. Madalas kasi nakakahuli ako ng malalaki. At pag nakahuli ako ng malalaki, minsan marami. At madalas pag lulusong ako, may nahuhuli ako. Tinatanong nila, may anting-anting ba ako? May agimat ba ako? May mutya? May bulong akong ginagawa? Ano, wala ako nun guys. Mga boss, wala ako nun. Ako? Swerte lang talaga ako. Sa pangangawil, swerte lang talaga ang kamay na ito. Hindi ako magaling. Swerte lang. Kaya madalas, tuwing makakita ninyo sa video, nagsisisigaw ako, swerte! <laughs> May huli tayo! Swerte lang talaga ako. Buenas ako sa pangangawil. Pero wala tayong agimat, wala tayong bulong, wala tayong anting, umutya. Wala nun. Hindi ko alam. Talagang pag ako'y nagkana, pinag-aaralan ko lahat ng lugar. Pinag-aaralan ko yung pwesto, inaalam ko, pinapainan ko siya ng maganda, at umaasa ako na kinabukasan may mahuhuli. Awa ng Diyos, nakakahuli naman. Kaya, oh, nakulo na. Papasalamat ako sa Diyos. Binigyan ako ng ganitong talento, pinagkalooban ako. At uh, kahit paano napapasaya ko yung mga tao na mahilig sa ganitong larangan ng libangan. At uh, hindi ko alam, ganun lang. So sana nasagot ko yung mga tanong ninyo na uh, huwag kayong umasa na may anting ako, may agimat ako. Wala ako. Kumukulo na. Sinigang na palos. Hmm.